Mahirap ding malimutan ang pambihirang pagkakataon na may nakawalang elepante sa kalsada. Kuha ito noong 2003. Nakarating sa Kamuning ang elepante na galing pa sa Cubao kung saan ito nakatakdang magtanghal. Sabi ng mga trainer, dahil sa init ng panahon, naaburido ang elepante kaya tumakas. Nang maglaon, pag may lalapit na tao, parang sinusumpong ang elepante. Kaya hinintay muna siyang kumalma. Pinag-shower sa kalsada at inalok pa ng saging para mag-relax. Nang makakuha ng tiyempo, tinurukan na ng pampatulog. Unti-unti naman itong tinablan.
Sanay yung elephant sa tao rin eh. Noong panahon na yon, wala nang paraan na, ibang paraan para i-pacify yung elephant, kundi patulugin na lang. After sedation, pwede mo nang i-physically restrain ang isang hayop.
Inihanda ang truck na magbabalik sa kanya. Tinalian ang lona at ipinailalim sa dibdib ng elepante. Saka ito binitbit ng crane paakyat sa truck. Kaso, hindi naswak sa truck. Dahil na rin sa pampatulog, hindi na nito nakayanang suportahan ang sarili. Maraming naawa sa elepante.
Masyadong mabigat kasi yung elepante, kaya ang binigay nilang pambuhat nun yung tali ay hindi nakayanan yung bigat ng elepante dahil mga, I think, 3.7 tons noon yung weight ni Jumbo or mga 4 tons, ganun ang weight niya. Kung mangyayari siguro uli yung incident na gano'n na nakakawala isang mabangis na hayop, dapat may mga gamit silang mga pampatulog like tranquilizers, guns, yung kumpleto yung mga medicines nila.
Sinubukan pa na buhatin muli ang elepante, pero hindi na iba ang resulta. Ang kawawang elepante, bumalibag. Hindi na niya nagawang kumilos pa dahil sa pampatulog na itinuro. Tumagal ng 6 na oras bago nakuha ang elepante. Hindi na rin ito nakapagtanghal pa kinagabihan. Tutok uli sa susunod na linggo para sa mga videong nakakabilib. Ako si Atom Araullo at ito ang RealiTV.